Ano ang ibig sabihin ng INRI? Nakatala sa Juan nineteen nineteen, gumawa si Pilato ng isang karatula at inilagay sa krus. Ganito ang nakasulat: Si Jesus na taga Nazaret, ang hari ng mga Hudyo. Ang Juan nineteen twenty ay nagpapatuloy. Nakasulat ito sa mga wikang Hebreo, Latin at Griego. Marami sa mga Hudyo ang nakabasa nito sapagkat malapit lamang sa lungsod ang dakong pinagpakuan kay Jesus. Ngayon, maraming beses kapag ang krus ni Jesus ay ipinapakita, ang mga letrang INRI ay inilalagay sa karatula sa itaas ng krus. Sa Latin, ang tekstong si Jesus na taga Nazaret, ang hari ng Hudyo, ay isinulat ng Iesus Nazarenus Rex Iudaeorum. Pinaikling, ang pariralang ito ay nagreresulta sa INRI. Malamang na ang mga letrang INRI ay tunay na nasa karatula na inilagay ni Pilato sa ulo ni Jesus. Dahil partikular sa sinasabi sa Juan nineteen twenty na ang tanda ay isinulat sa Hebreo, Griego at Latin. Bagamat tinutukoy ng Ebanghelyo ni Juan ang pagsulat bilang isang pamagat, parehong tinutukoy ito ni Marcos at Mateo bilang isang paratang. Ito ay nakaugalian na ilagay sa ibabaw ng mga ulo ng mga taong ipinapako sa krus dahil sa krimen kung saan sila nagdudusa, at ang pangalan ng nagdurusa. Ang akusasyon kung saan si Jesus ay hinatulan ni Pilato ay ang kanyang pag-aangkin na siya ang hari ng mga Hudyo. Kabaliktaran, ang krimen kung saan ipinako si Jesus sa krus ay hindi isang krimen, ngunit isang ganap na totoong pahayag. Hindi lamang si Jesus ang hari ng mga Hudyo, siya ang hari ng lahat, ang hari ng mga hari, at ang Panginoon ng mga Panginoon. Pahayag seventeen fourteen at nineteen sixteen. Siya ang hari sa buong sansinukob at lahat ng naninirahan dito. At hindi ang krimen ng kanyang sarili ang ipinako sa krus. Ito ay ang mga krimen, mga kasalanan ng bawat isa na maglalagay ng kanyang pananampalataya sa kanya para sa kaligtasan. Kanyang pinawalang bisa ang lahat ng naisulat na alituntunin laban sa atin, pati ang mga pananagutang kaugnay nito. Pinawi niya ang lahat ng ito nang ipako siya sa krus. Colosas two fourteen. Kung paano ang titulong hari ng mga Hudyo ay isinulat sa tatlong wika, gayon din naman kinikilala siya ng lahat ng mga bansa at mga wika bilang tagapagligtas, sapagkat siya ay sa lahat ng mga hinirang ng Diyos na kanyang iniligtas mula sa lahat ng kanilang mga kasalanan, sa pamamagitan ng pagpasan sa kanila sa kanyang sariling katawan sa krus. At para kanino siya ay may kakayahan at nagnanais, ang perpekto at ganap, ang tangi at walang hanggang tagapagligtas.